Wow! New update! Sinundo ni Paulo Avelino si Kim Chiu at ang daddy nito na si Daddy William. May dinner bonding. Ibang-iba talaga si Paulo Avelino sa lahat ng mga naging karelasyon na aktres. Maging ang tatay nililigawan, ang taas ng respeto kaya hindi kataka-taka na ganoon na lamang kagusto ni Daddy William si Paulo Avelino para sa anak na si Kim Chiu. Aminin na natin sa panahon ngayon, bibihira na lamang ang mga ganitong lalaki na pati magulang ay inililigawan at nakikipagbanding. Mas naging green flag at pumupogi ang aktor sa paningin ng lahat. Napakabait, tiyak na kapag si Kim Chiu na ang makakatuluyan, hihimlay ang lahat. Swerte na sila sa isa't isa. Tiwala ang lahat na sila ang endgame. Well, ayon nga sa mga komento, agree sa daming manliligaw ni Kimmy at mga naging boyfriend. Never ko nakita na nakasama nila si Daddy William. Pati nga yung last ex na umabot na eleven years. Wala ba ganon? Saludo kami sa manok namin. Team Paulo Avelino kami. Hindi papayag na magkaroon pa ng ibang lalaki na papasok sa buhay ni Kimmy. Sapat na ang isang Paulo Avelino. Hindi lang si Kim Chiu ang mahal, kundi ang buong pamilya nito. Ilan lang yan sa mga komento. Panalo na, nabakuran na. Wala na nga hanapin pa, kundi ang KimPau lang forever.